Aeroplano na siya.
Dakol na eh.
Yan, sila Nanay Lorna nasa Davao pa.
Dako kaayo siya.
Sa airport ng Davao. Naghihintay sila flight papuntang Manila.
Kasi kanakpakpak andi kaslayat eh. Kanakpakpak. Ang pako ba? Pako. Pako ba? Ko kanang tag-as ko.
Tuwang-tuwa sila sa mga
As dili ba ang
Sa to,
sasakyan na taga kuha ng mga baggage.
Sika
Malalaki daw na sasakyan.
Tuwa sila. Oh. Wow, kita na airplane.
Kamalayat.
Dakol ka malayat. Kasi,
Malayat. Taas ba? Taas.
ay, malayat. Taas.
Alam na ni Nanay Lorna yan dahil nakapunta na ng Manila noon.
Dakol kat malayat.
Hindi kagaya ng nanay ni Mylene na first time pa lang na sumakay ng eroplano.
Dakol kat malayat. Ibig sabihin, malaki daw at mataas.
Tagalog kamalayat.
<laughs> Pati si tatay ni Mylene, nanonood din sila doon sa ano dahil tuwang-tuwa sila sa mga eroplanong dami. Ang ganda kasing pagmasdan pagka dyan ka sa loob ng ano ng airport sa labas. Lalong-lalo pagkagabi dahil yung mga ilaw. Ganda ng tingnan. Ayan. Rin si Nanay Lorna. Kasama din nila sa lahat ng hirap nila sa bundok. Naghanap ng naghanap kay Nenita doon sa kay sinamahan niya. Ayun na ang ngiti ni Nanay Lorna papunta ng Maynila. Inaantok na yan si Nenita dahil anong oras na. Gabing-gabi na naghihintay pa yan sila ng masasakyan nilang eroplano. Na-delayed po yata ang kanilang sasakyan na eroplano. Nang sa tagal-tagal nilang hinanap si Nenita sa mga bundok, ayan na, ibinalik na ng Maynila guys para maipagpatuloy niya po yung kanyang pag-aaral. <clears throat> Dahil magkaiba po ang kanilang, ay ang kanyang isip, hindi po yung edad niya ngayon ay hindi po kagaya ng isip niya, kaya nila ibabalik sa Manila para makapag-aral siya. Sa tagal-tagal nilang hinanap doon ka sa lalaki. Ayan. Nung nahanap na nila, hindi na nila pinakawalan. Pinauwi na nila ng Manila, isinama na nila sa Manila.
Naka-lipstick na si Nenita. Ang ganda niya. Black beauty siya. Ay pagpatuloy niyang pag-aaral niya kasi siya na lang ang nag-aaral na anak ni Nanay Lorna, guys. At hayan na nga sa eroplano. Nakasakay na sila, yan si Nanay Lorna. At ito na nga po guys, nakarating na po sila ng Manila. Papunta na po yan sila sa magsusundo po sa kanila. Kunin po nila ang kanilang baggage, guys. Ayan na po sila sa labas ng airport. Naghihintay na po yung mga magsusunda sa kanila. Magkakasama pala sila lahat. Ayan, tuwang-tuwa yan sila. Dumating na ng Maynila. Pauwi na sa Laguna, guys. Ayan si Nenita nakasilip. Sa ano din pala mag-aaral, sa Laguna din pala mag-aaral. Sa Manila, sa Laguna. Kakasama din silang apat na dumating sa Pilipinas, sa Manila. Ayan. Tuwang-tuwa silang nakarating ng Manila.
Ang ingay ng kapitbahay. Nahilo yata si Nenita. Ngayon hindi pa siya. Ngayon kumakain na sila ng McDo. At ayan na nga po sila guys dyan sa bahay ni nanay ni Sir Paul. Akapugong Biyahero guys. Pinakita na niya si Nenita na bumalik ng Manila.
Kanang di pag uyab-uyab, di ko gusto kanang cellphone gamiton lang sa pag-eskwela kanang kuan para makuan niya mapinsulan ang sulaton niya basta dito sa balay na pud akong gusto. Dili gusto ko na kanang naay cellphone kanang uyab, di ko gyud gusto, sir. Gusto ko gyud focus ko og eskwela kay siya na lang isa, sir.
Oo.
Namilyo na ang uban, siya na lang akong kuan pamangkin ila kinayin.
Wow, ayan si Jeff.
Kilabutan ako. Kinikilabutan ako sa lalaki mo. Ah.
Nagkita din sila ni Nenita.
Mensahe mo kay Nenita kasi mag-aasawa sana siya ng maaga.
Mag-aasawa na siya ng maaga?
Mm.
<laughs> Nagulat si Jeff.
Dapat ba? Kasi ano, isipin mo yung future mo sa buhay mo at lalo yung inay mo.
Ayan, in-advise ni Jepoy.
Isipin mo. Hindi pa pwede yung mag-asawa ka.
Yan yung bagong scholar din po ni Pugong Biyahero.
Ang bata-bata mo pa, marami pang mga bagay na dapat mong gagawin.
Eh, si Sir Paul.
Huwag mong sayangin yung mga ilang taon yung pag-aaral mo, na ginagastos ka ng inay mo para makapagtapos ka. Huwag ka muna mag-asawa. Mag-focus ka muna sa future mo and then sa mama mo.
Tama nga naman.
Yung lalaki, sabi mo niyang lalaki, magantay ka lang dyan kung tuyo na ka. Gusto ka sa akin, magantay ka lang ng ilang years para sa akin.
Kami si Manali.
Yes, yung lagay mo dun sa, ano, sa isip mo at sa dibdib. Kung mag-alala, palagi kami nag-aalala sa dito, lalo rin yung mga Marias dito. Tumitingin kami, ano, pinapanood namin yung vlog niyo. Suntukon ta karon. <laughs>
<laughs> Nag-umpisa na naman si Jeff.
Mag-asawa, alam mo yung sa katutubo natin. Alam mo ba yung inay ko, 11 years old, nag-asawa na?
Magpatawa.
Hindi yan para sa atin. Isipin mo yung future mo. Alam mo ba yung future?
Ayan.
Parang kinabukasan mo.
No, hindi lang parang, talagang kinabukasan.
Alam mo ba yun? Dapat tingnan mo yung inay mo. Talino siguro nung bata pa ito, tapos ibinigay na lang sa'yo para makapagtapos ka ng pag-aral.
Huwag ka tingnan mo si Lola. Nag-alala din si Lola sa'yo. Pati kami, pinapanood namin yung ano.
Susura kami doon sa lalaki, surang-sura kami.
Sawang-sawa na ako sa laki. Sabi ko nga, kapag kinaganyan yung kapatid ko, yung lalaki ng ganyan, isang bala lang yan.
Hindi yan ano. Ako din, isang mahirap din lang kami.
Ayun, advice din ng nanay ni Pugong Biyahero kay Nenita.
Oh. Hindi ko kanan din yan na maranasan din ng aking mga anak.
Dahil hinanap nila ng hinanap sa bundok, ando doon lang pala sa kasamang lalaki.
Lagi habang buhay na bagang ganyan na rin na laang tahaga sa tumanda ng ang ating mga anak, ganyan pa rin. Ang mga apo, ganyan pa din. Kaya ikaw, Nenita, yung sinasabi namin sa iyo, ay laging tatandaan mo yung mga sinasabi mo sa iyo, mag-aral kang magaling, huwag ka munang mag-aasawa.
Mas maganda si Nenita pagka walang lipstick.
Hindi ka bago uulit-ulit yung sinasabi ko sa iyo. Oo.
Bagay sa kanya yung natural niyang
Kapag ano yung problema mo, marami naman kami. Meron din si Daddy Paul, mga PB team, lahat.
Oo.
Nandito namin yung mga kuya mo, yung mga Marias. Nandito naman, especially dito si Lola. Oh, ano na, ano wala namang problema. Yun dyan lang sa atin. Nandito na lang sa atin yung sensor level, yung ano, yung pag-school natin. Isipin mo yung future mo at saka yung family mo before to other person, yung mga about mga love love.
Naka-English na si Jepoy.
Huwag mo nang ganyan. Tingnan mo yung kuya mo. Kasi alam mo yan sa atin, lahat tayo mga mahirap din ito si Lola. Hindi yan, si Lola, sabi ni Lola yung mga history, mas mahirap pa to si Lola kaysa atin.
Oo, kinuwento ko dyan kay Jeffrey.
Yung kinikwento niya sa, mas mahirap pala yung si Daddy Paul noong una.
Mm.
Mabuti nga tayo, mayroon sila Daddy Paul nagsuporta sa atin. Wala na tayong problema. Tapos isipin mo, maraming tao nangarap na ganitong buhay nila. Na makapagtapos sila ng pag-aaral. Sa ito, parang ano tayo, parang ano, parang
Nga po guys, hindi yan sila matapos-tapos sa kakakwento. Lalong-lalo si Jepoy, hindi matapos-tapos siya kakakwento sa kay Nenita pag-a-advise. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood nitong vlog na ito. Bye-bye po!